Low idle, ano? Buddy, papatay muna. Start ko, ha. Yeah, buddy. Final. Hmm, titingnan natin ngayon kung aandar ng nakaminor. Ayan. Check natin kung nakaminor. Aandar. Uy, one click. One click, one click. Okay, one click. Bababa natin ngayon yung safety lock. Ilan?
Hindi po kuya.
Ah, isang libo. Okay yan. Uy, baba ng safety lock. Tingnan natin kung may karga.
Oh, ganun pa rin yan. Hindi
Okay, hindi nagbabago andar. Okay, isang libo. Jollibee na! <laughs> Ay, mga ating malagal na kayo. Woo! Ayos na yan. Dali na yan. E-testing tayo mamaya. Hindi na mamatay. Ay mamatay. Nakalo idle. Yan. Balancing na lang tayo. Okay na ito.
Jollibee!
Jollibee. Jollibee tayo. Babalance na lang tayo. Bok! Box! Pakita na ba yung ano, Bok, ah, yung pressure ah. Ayan, napakaganda oh. Ayan, maganda, mainit na yan. Ayos ah, oh. Tahimik na tahimik, ala usok oh. Ayun. Walang karga yan pagka ganyan. Ayan. Walang karga yan. Ayun. Pagka may karga yan, kamukha dati, patay yan, patay. Naka-low idle, patay yan. Magana na lahat to, dozer, rig, outrigger. Ayos, no touch tayo sa control. Solve ang problema nito. Ayan oh, di na mamatay oh. Dati, di tatagal ng ganyan yan, patayan. Patay na yan. Testing. So, obserba muna. Okay.